Gondo. HeyitZeL and welcome to my vlog. So for today's video, I'm so excited kasi makikita kami ng aking high school classmate na matagal, matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa amin. As in after yata namin mag-graduate ng high school, nagkita lang kami sa PUP ng college pero hindi kami masyadong nagkwentuhan. Tapos ngayon, nagkaroon ulit kami ng communication. And then, ayun, nag-decide kami na mag-meet. Tapos ititreat niya naman ako kasi malapit na rin yung birthday ko. Sama ko yung aking kids. Hi! Kuya! Hi! <laughs> Ayan. So, kahit maulan, go! Tara na, kitain na natin siya.
Hello po.
¿Cómo estás, chiquita?
<laughs>
¿Cómo estás? ¿Cómo estás?
Okay. Dan, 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 dan. Say hi! <laughs> Mamaya kami magchichikahan, guys. Lalafang muna kami. With this one. Okay. <laughs> The chicken.
What's that?
This one, the chicken.
Chicken pala yan.
Yes. O, lagay niyo na sa ano. Ayan, so guys, dahil ngayon lang kami nagkita, i-interviewin natin si Jetlee. Siya ang aming salutatorian. <laughs> And dito, isa siya sa pinakamagaling sa amin sa larangan ng mathematics.
<laughs>
<laughs> And siya ay accountant by profession. Tama? Accountant by profession.
But, yeah.
Pero ngayon, at the same time, ano na rin
At the same time, Spanish translator and as well as Portuguese translator.
siya na magpapakilala. Ayan. Sa mga classmates namin ng high school, ayan, ito na si Jetlee na ang tagal na hindi nagparamdam sa atin.
Of course. Hola. Hola. Espero que todos estén bien allá.
<laughs> Kaya tagal niya hindi nagparamdam sa amin, guys. After yata graduate ng high school, wala na siyang ang kinausap or hindi na siya nagparamdam.
Sabi ko nga.
Oo, kapag kaganyan nga na hindi ko hindi ko nakikita sa social media, parang feeling ko, buhay pa kaya ito? Baka patay na. Akala ko sabi, wala ka na. Masaway ka. And nag-meet kami ulit via LinkedIn. Ayan guys, so kapag meron kayong mga hindi makitang mga friends, baka nasa LinkedIn yun. Wala sa Facebook, wala sa Instagram, nasa LinkedIn. So, kamusta ka naman?
Fine, fine. I'm very, ano, and as
Ano siya guys, parang hindi siya nagbago. Yung itsura niya, kung paano siya magsalita, ganun, ganun pa din.
parang naman.
<laughs> Kaya kami close. Kasi yung mga, ano yung mga lumang kanta, halos siya lang yung nakakasundo ko sa ganon. Pagka tinanong ko sa kanya kung ano yung kanta na yun, alam niya.
Oo, alam niya yung mga lumang kanta na parang hindi mo mai-imagine na alam ng ano, alam ng mga kaedad namin. Ayan.
Okay.
So, saan ka ba nag-work ngayon?
I'm working for Orica Global Business Services as the Spanish and slash Portuguese tax coordinator.
Ah, tax.
Tax coordinator na ako ngayon. Previously, originally na ano ako dun sa ano na na-hire ako as a general accounting coordinator.
Oo.
However, since nga expanding yung business namin, I need na mag-shift ako ng ano to tax coordinator. So ang una kong hinawakan doon is Brazil, which is Portuguese speak, Portuguese.
Ah, so ang mga client niyo mga galing sa ibang bansa?
Actually, hindi siya client, local siya kasi Orica din sila eh.
Ah, okey.
Orica from the other ano, from the other
Oh, okey.
side. So ako Spanish speaker, ang hawak ko ngayon si Chile, si Colombia, si Peru.
Oh. Yung mga Orica din dun sa bansa na yun?
Yep, exactly.
Ah, okey. So parang ang work mo is sa internal?
Yeah.
Ah, okey. Eh, paano yung pagiging translator mo?
Actually, nagagamit ko siya kasi ang hindi, talagang gamit ko siya as an accounting coordinator, as a tax coordinator rather.
Sideline naman yun? Mm.
Because yung client namin is nagsasalita sila ng Spanish doon.
Oh.
Hindi sila nakakapagsalita ng English doon. Even sa Brazil, hindi sila gano'ng nakakapagsalita, hindi sila nakakapagsalita totally ng English.
Ah. Mm.
Portuguese talaga.
Oo, kaya kailangan mo din talaga palang aralin para magkaintindihan kayo kasi 'pag hindi Oo.
Kailangan ko sakit eh, <laughs> sakit sa ulo pero masaya kasi it's an opportunity na makakilala ka ng ibang tao from the other ano and masasabi ko lang they are very friendly.
Oo. Anong bansa yung mga people is ano, yung pinaka most friendly?
Sa akin Colombia eh.
Ah, mababait talaga sila.
Kaya mababait sila tsaka malambing sila magsalita. Yung kahit tipong galit na sila, malambing pa rin.
Ah, parang dito sa atin mga Ilonggo, Ilongga.
Oh, yun, ganon.
Ah, okey.
Pero yun nga, ha?
Ilang years ka na ba diyan? Ilang years ka na? Tagal na?
As a translator.
Mm. Hindi, diyan sa mismong company mo, <coughs> matagal na?
Nearly two, magto 2 years na ako by this coming October.
Ah, bago ka lang din pala.
Yeah, bago ako.
Ah.
October 17, 2022, yun yung talagang starting date ko for Orica.
Ah, pero before niyan?
Before niya, naging logistic analyst ako, yun nga, sa ano, Mexico naman ang hawak ko, the Spanish din yung sinasalita namin doon. 6 months sa Shell.
Ah, okey. Kaya pala ano, kaya pala talagang naano kang mag-aral ng Spanish kasi halos lahat ng ano mo, nakakasalamuha mo.
Pero ang ano ko talaga, ang pinakauna ko talagang trabaho as a Spanish ano, translator is si IBM for 3.5 years.
Yun yung dun ka nagsimulang magkaroon ng interest para ano, Para aralin yung Spanish?
Hindi. Actually,
Paano ka ba nagkaroon ng interest aralin yung Spanish?
way back in high school actually.
High school? High school pa tayo?
Second year high school, to be honest.
Bakit?
Ever since naman kasi talaga nung nag-high school tayo, I think yun na talaga yung gusto kong gawin. Yung magsalita na magsalita ng ibang lengguwahe.
Ah. Oo.
Hindi ko lang sinabi sa iba nating classmate.
Mm.
Kasi yun pangalan, sabi ko nga ano na alam na nila na nag-self-study ako ng mathematics algebra or trigonometry. Sinasabihan na nila ako na sira ulo, autistic, abnormal, mga ganun.
Parang nadi-discourage ka. Oh. You ha?
Kung sakaling isasabihin ko ba na, ano, sasabihin ko ba na nag-aaral din ako ng ibang language. Ano na kaya yung ano, sasabihin nila sa akin, alien na ba?
Ah, I get it.
Isa sa mga teachers doon is naging concerned about, I think, naging concerned about me si Kasi nga nagsabi na siya, although I think ako yung talagang pinatamaan niya.
Ah, mabait naman.
Nasabi niya gano'n na, oh, mga bata, huwag kayong basta-basta basa ng basa kasi minsan nakakabigay ng utak yan. Sabi niya gano'n.
Oh.
Pero sabi ko, I appreciate it. Pero I'm not going to heed your advice. Thank you so much for your kind advice. Pero ako, I know my capacity. I know kung ano yung mga dapat kong gawin in my life. So, itutuloy ko to. So, yun nga. <clears throat> And after the, nahinto lang yung pag-aaral ko noon, nahinto lang ng pag-aaral ko noon way back 2005. Nung nag-take na ako ng accountancy course kasi nga, kailangan ko mag-concentrate sa ano. So, from 2005 until 2014, wala akong naging ano nun, wala akong pinag-aralan kahit anong language.
Ah, okey. Parang nag-focus ka muna sa pagiging accountant.
Pagiging accountant and then yung sa pag-English ko kasi, aminado ako, sabi ko nga ganun, hindi ako magaling mag-English.
Hindi magaling mag-English pero magaling mag-Spanish.
Kaya nga sabi ko nga, kung ayaw nyo, hindi nyo kaya yung, hindi nyo ma-bear yung mga English ko, pwede tayo magsalita ng Spanish, French, or Portuguese.
<laughs> <chuckles>
<laughs>
<laughs> Ano, batiin mo sila sa ano, sa Spanish muna.
Hola. Ah, me llamo Jet. Okay.
Ano sabihin mo?
My name is Jet.
Ah, okey. Sa Portuguese?
Meu nome is Jet. Jet.
Talaga? 'Pag sa French?
Je m'appelle Jet.
Ay grabe parang napakasimple nung ano. Bakit paano ka nagsimulang matuto? Nagbabasa-basa ka lang?
Nagbasa lang ako noon eh. Si tatay kasi naging supportive ever since sa akin.
Ah, alam na rin ni tito.
Alam ni tito noon. So ang ginawa, tito, <laughs>
Kaya ka talaga.
alam ni tatay noon na ano, pero what he wants for me is for being an accountant talaga.
Ah, okey.
Ayun nga, binili niya ako ng mga libro noon, ng mga dictionaries. Actually, yung mga nabili niya na Ondoy din eh, <laughs> kaya nanghihinayang din ako.
Oo.
Yun, binili niya ako, pero sabi ko, I promise to myself na magpapapasa ko yung UP exam, kaso nga lang. Kasi if ever na Mag-ano ako ng UP, mapasa ako ng UP, ano UP. Ang kukunin ko talaga European languages na course.
Ah,
Yun nga lang, unfortunately, hindi kinaya ng utak ko yung ano yung exam.
hindi. Kung ano naman yan, kung ano yung destined mo talaga, doon ka talaga mapupunta. O, tingnan mo naman ngayon, di ba?
Eh,
Hindi lang isang language. Three languages ang alam mo.
yun nga. And then yun nga, I was very frustrated nun kasi wala akong makitang eskwelahan aside from UP na pwede mag-alok sa akin ng mga ng foreign language course. So si tatay, ang nangyari noon, bakit hindi ka na lang muna tumuloy ng accountancy kasi yun ang gusto ko para sa ay, accountancy, sabi ko ayoko, sabi ko ang ganun. Pero wala, wala, yun na talaga yung ano eh.
O, ayaw niya, pero pumasa naman siya, guys.
<laughs> Buwisit. Pero yeah, PUP din siya.
Pareho kami sa PUP.
Economics yung kinuha niya.
Second floor and then fifth floor.
<laughs> Pero nakakatuwa, it's very nostalgic na mag-aral sa PUP.
Super, as in.
Yeah. Yun yung talagang pinaka-ano sa akin.
Very proud talaga.
The best, the best. Although inaayawan ko siya nung una. And then yun nga, hindi ko rin gusto talaga ng PUP, pero yun yung binigay sa akin eh. Kasi ang gusto ko talaga that time is on Technological Institute of the Philippines.
TIP.
Yeah, TIP. Yun nga lang, siguro, palagay ko talagang destined na rin talaga kasi hindi rin kakayanin nila mama tsaka nila tatay kasi mahal talaga.
Kasi medyo mahal din yun.
Kala ko nung una yung TIP is public din.
Hindi.
So po ano, government supported siya.
Private.
Yun nga lang, okay sige PUP. Yun nga yun na ano ko na kung ano yung mga ayaw ko, yun yung mga napupunta sa akin. Then you will realize in the end bakit yun yung napunta sa iyo.
So, na,
And hindi naman ako nagsisisi doon na yun talaga yung napunta ano na
minsan kasi yung mga plano natin, hindi siya natutupad. Pero yung plano ni God para sa atin, yun yung matutupad.
oo naman, syempre,
Minsan lang, ano, <coughs> matagal, di ba? So, kaya mapofrustrate na tayo.
matagal.
Parang bakit hindi mo pa binibigay yung para sa amin? Pero di ba, yun pala, kaya pala.
Yun kaya. Aha.
Ayan, so ngayon, anong plano mo? Ano, parang 5 years from now, ano nakikita mo?
5 years. 5 years from now, I think,
Andito ka pa kaya?
sana, kasi sabi ko nga gano'n.
Pwede ba mag-ano ka, may plan kang
Yeah, may mga ano, pero syempre ano kasi ang una kasi talagang iisipin mo doon is yung cost. Cost of living talaga. Kasi ako hindi naman ako pupunta na hindi ako maninirahan sa ibang bansa. Not for ano, not for money. Kasi actually awa naman ng Diyos sa ngayon kumikita naman ako ng sabi ko naman na maganda yung kitaan dito sa Philippines for being a translator.
Mo ma-fulfill yung pangarap?
Gusto kong ma-fulfill yung experience na yun na makaano, ano ba yung pakiramdam, paano ba yung pakiramdam ko na manirahan sa ibang bansa.
Oo.
And siyempre gumawa na rin ako ng sariling pamilya doon way back, ano, sana.
Baka ang maging misis mo ay ano, Pranses.
Ah, I hope so. I hope so. Yeah, Jose.
<laughs>
Une femme qui parle français.
Ano yun?
French speaking lady.
Ah, talaga.
Yeah.
Parang hirap-hirap ng mga salita nila. Ah, nakakalito.
Oo.
Galing mo nga eh.
Nakakalito siya. Pero, yun nga, may limitations din naman pero kailangan pang i-polish somehow.
Oo, ang galing mo. Ngayon naman, pag-usapan naman natin yung ano yung nung mga high school tayo, ano yung mga masasayang alaala doon na hindi mo makakalimutan. High school tayo.
Ano ba? Actually, ang naging masaya lang ako is yung fun with math.
Fun with math?
Math. Math.
Ah, pag math subject na.
And yeah, math subject na, although exception,
Paano kung hindi, magaling ka talaga doon.
hindi, the best, yung talagang pinaka naging achievement ko dun or turning point ng pagiging estudyante ko is yung napanalo ko yung quiz bee sa math way back nung second year tayo.
Ah.
Pero kasi ang target ko lang noon, okay, kahit hindi ako manalo, basta ang sa akin lang, gawin ko yung best ko. Yun yun. Yun yung ano dun, yun yung parang ano ko, goal ko. Pero unexpectedly, sabi ko nga, 17 points ahead dun sa mga sa third year, sa fourth. But that's amazing. Hindi ko lang mapaniwala.
Alam niyo guys, meron minsan sa math, nagbibigay yung teacher namin ng ano, ng problem. Minsan dalawa lang kami nakakasolve.
Yeah, magaling din to actually. Ito
Oh, pero magaling din 'to. Ang sakit sa ulo rin na itong ano.
sakit. Parang ako hindi, parang grab.
<laughs> Alam mo yung pakiramdam na, hindi, masasagot ni Jetlee, dapat masagot ko din.
Uy, mas
Yung parang ganon, masasagot ni Jetlee, hindi pwedeng hindi ko masasagot.
hindi. Sa akin iba. Sa akin iba. Honestly, ito yung ano ko. Ako lang makakasagot nito. Sabi ko, ako lang makakasagot nito.
<laughs>
Walang makakasagot. Wala. Ako lang ang matalino. Sabi ko.
Paano masasagot ni Jetlee, hindi pwedeng hindi masasagot. Alam, masagot ko nito.
<laughs> But you're the very best competitive of all time.
<laughs>
Pero kasi originally, hindi naman kasi talaga ako yung naging competitive.
Pero kapag walang teacher, aminin na puro lang ako tulog. Diba?
<laughs>
Pag walang teacher, hindi ko alam kung anong ginagawa nila kasi lagi akong tulog.
<coughs>
Parang ayoko na i-istorbo sa tulog. <laughs>
Kasi ako naman hindi ano eh. Kasi ako yung naging pinaka Samuel Bilibit dun sa atin nung time. Ano kasi, gala ako ng gala time nung time na yun.
Si Jet Li. Oo. Kung saan saan ka pumupunta.
<laughs> Sabi ko nga, meron ba akong nunal sa paa nun?
Oo, kung saan saan siya pumupunta. Tsaka guys, si Jetlee, yung typical na estudyante na mamimit nyo na, ano, para siyang medyo nerdy-nerdy nun.
Ah,
Alam niya naman, aminado niya naman siya dun. Kasi nga, sobrang dami niyang ideas. Tapos siya yung tipo ng tao na halos lahat i-jot down niya. Pag may idea siya, i-jot down niya. Very, very organized siya sa ganon.
yeah.
Ang medyo sablay niya lang is communication, na?
English.
English communication.
Uy, kumusta na kayo? Yan nga, yung about dun sa pagiging organized. Hindi ko naman natanggal yung pagiging organized kasi what I really want every time na magkakaroon ako na may task na ma-assign sa akin is I want it in a perfect scheme.
Kaya, kailangan from the very start until the end, kailangan maganda yung smooth yung flow ng mga datas na mag-aano
Oo, ang kaibahan lang namin kasi Jetlee kasi very studious siya. Alam mo yun, para siyang kapagka nag-aaral siya, focus talaga siya, di mo siya makakausap.
Hmm.
Ako naman minsan nga kung ano lang, <coughs> nag-aaral din ako pero hindi ako kasing studious niya.
Hmm.
Oo.
Pero ibig sabihin lang mas matalino ka pa rin kasi wala kang ka-effort-effort ibig sabihin nun, eh.
Hindi naman, kaya lang siguro 'pag ako kasi nasa klase, nakikinig ako, focus talaga ako doon. Gano'n ako, eh, tapos gustong-gusto ko rin yung mga analyzation, yung kaya nga sabi ng mga anak ko, "Mommy, bakit hindi ka marunong ng mga laro na yung mga laro sa, ML, mga gano'n." Hindi ako marunong niyan. Ang gustong-gusto ko, alam mo ko yung mga laro, sabi ko, ipalaro niyo sa'kin yung mga mag-iisip ako, yung analytical, tapos problem solving, mga gano'n.
Kahit din naman ako hindi ako magaling diyan, eh.
Oo, pero
Kasi ever since ako, ano bang naging laro ko ngayon?
basta ako yung mga gano'n, yung may mga yung sabi ko yung parang makikiliti yung utak ko, pero yung mga laban-laban hindi talaga ako marunong.
Parang wala, eh. <laughs> Kasi ako may natatandaan ako sa'yo diyan. Ang pinakamagaling ka is yung magbibigay ka ng ano, magbibigay sila ng isang word sa'yo. Tapos magbubuo ka ng mga words na for example, 3 words, 3 words, 4 words na ito yung ano, ito yung mga letra for this one ang gagamitin mo.
Ah.
Naku, suko ako diyan, hindi ko kaya yan.
Oo, yun gustong-gusto ko yung mga gano'n. Kahit gano'n, kahit hanggang ngayon, gano'n yung mga nilalaro ko, Scrabble, gustong-gusto ko 'yan.
Oo. Hindi ako magaling diyan, eh. Ah, sa'kin sungka. <laughs> Hindi, sungka.
Oo, dati marunong akong magsungka, nakalimutan ko na.
Sungka sungka, shato yan ang pinakaano ko.
Scrabble, pero yung mga laro nila ngayon hindi ko talaga kaya, hindi ko kaya makipagsabayan sa mga anak ko.
Ah, iba na kasi ngayon, eh. Tas kahit din naman ako sabi ko nga napag-iwanan na ako ng panahon, eh.
Oo, pero nung panahon kasi natin talaga sipag sipag talaga.
<laughs>
Hindi wala kaming siyempre alam niyo naman mga 90s wala tayong Google nung mga panahon na yun.
Oo, of course.
'Pag may assignment, naalala ko pa nagpapa-xerox pa ako ng encyclopedia.
Nga ang masasabi ko hindi ko mapapagpalit ang ano, ang panahon ng 90s even wala kaming ano, wala kaming technology noon. Lahat ng mga bata kaya makipagsabayan sa mga matatanda pagdating sa talino.
Tsaka library talaga.
Oo, ang natatandaan ko when I was studying back in my elementary days, ang hirap makakuha ng 86, masaya na ako 'pag nakakuha ako ng 86 and kung 90 ba ang 90 yung grade ko sa ano, elementary parang ang henyo ko na nun. Ngayon kasi iba, eh. <chuckles>
Ngayon, oo, parang kaya nga naiinis ako minsan kapagka andiyan na, eh, igo-Google niyo na lang para aralin ninyo. Hindi niyo ba magawa? Hindi kagaya sa'min dati, walang Google, kailangan namin ano, dictionary, encyclopedia, libro, babasahin mo siya lahat.
Hmm.
By the way guys, kami nakapag-aral kami dun sa ano, sa school na pinag-aralan namin kasi pareho kaming scholar.
Mhm. Yep.
Kasi wala naman kaming gan'to. <chuckles> Pareho kaming scholar, pareho rin kami galing sa public school nung elementary.
Yeah. Yeah. And ako, Wala talaga akong balak mag-aral sa private kasi the main reason is wala kaming ganyan.
Ako din, ang talagang sa public lang din ako eh. Walang pera. Totoo.
Pero kasi nung time na nung pag-graduate na kami ng grade 6 is nag-offer sila ng scholarship doon sa pumunta sila, nagpaabot sila ng mga flyers doon sa ano sa eskwelahan ko, which is Justice Vicente. And hello.
Mag-hello ka sa kanila. <laughs>
<laughs> And ano nga, nakakuha ko ng ano, binigyan ako ng voucher ng ano ng flyers noon kasi nga ewan ko, yung teacher ko napaka-supportive niya. Hindi ko makakalimutan yung si Miss Flores for being a supportive ay, hello po Miss, hello po ma'am.
Hi, Miss Flores.
Sana hindi, buhay pa yun, ano ka ba?
Buhay pa kaya? <laughs>
And yun nga, sabi ko nga, okay, sige, ite-take ko, sige, ite-take ko yung opportunity, pero ako nakakontrata na kasi talaga ako nun sa municipal. Kasi yun nga, pera nga yung ano. Tapos umuwi ako ng bahay, nakita nung tatay ko yung ano, nakita ko yun ng tatay ko yung flyers nung ano, tsaka yung application form. And then, "Nak, ano to?" Sabi niya nga gano'n, "Nak, ano to?" Sabi niya, "Ano yan?" Sabi niya, "Ah, yan ba? Ah," sabi ko, "scholarship yan ng ano, scholarship yan. Fill out mo anak, fill out mo." Sabi niya, 3 araw akong hinabol ni tatay, hindi ako tinantanan ni tatay na sabi ko nga, i-fill out mo na, okay, hanggang sa sumuko ako, i-fill out ko na.
<laughs>
Ayan na yung ano mo, ayan na yung ano mo, yung one by one picture mo, i-fill out mo na. Bukas mo na, bukas maghanda kayo ng nanay mo. Punta kayo doon sa ano, punta kayo sa St. Joseph.
Nag-exam ka din ba? Or ano?
Nag-exam ako oo, nag-exam ako pero hindi ko lang din alam kung ano yung grade ko doon.
Di ba may exam? Oo.
<laughs> Pero ang ano ko doon, nung natanggap ako doon, ang maintaining grade ko doon, kailangan na i-maintain ko is 87, which is yun nga, sabi ko nga ganun.
Ako 90.
Kasi sabi ko nga, sabi ko, kayanin ko kaya to kasi the struggle is real kasi nga 86 lang yung ano ko, 86 lang yung kaya ko.
Ah, oo. Kasi ako kailangan kong i-maintain yung 90. Kasi syempre pag hindi natin na-maintain yun, magbabayad na tayo.
<coughs> Oo, yun nga.
Wala na kami pera.
Wala to ano, hindi kami nakapunta mismo sa isang private school because meron kaming pera o meron kaming influence from other people.
<laughs>
Pero yung talino lang talaga namin yung ginamit namin para makapunta kami doon.
Kaya yung mga bata, kung may pangarap kayo, ganyan, yan, tsaka mag-apply kayo din sa mga scholarship.
Oo, don't be afraid.
Malaking bagay, malaking bagay.
Don't be afraid kasi opportunity din yan.
Kung di pumasa, eh, di so be it. At least tinry ninyo.
Oo. Hindi masamang sumubok, wala namang mawawala kung susubok ka. Ang mas masakit nun is yung may ano, kung susubok ka pero huli na yung lahat, yung susubukan mo pa lang is na-take out for granted na, di ba? Take for granted na ng iba.
So, ayan, maraming maraming salamat guys. Kasi magchichikahan na rin kami ng personal naming chikahan. At least nakita niyo siya ulit, lalo na yung mga classmates namin.
<laughs>
Yan, mga nambuli sa kanya. Ayan, yari kayo. Kasi mga naging friendship niya din. Ayan, kasi kami close talaga kami.
Parang wala eh, parang ikaw lang ata.
<chuckles> Close talaga kami.
Ay, hindi. Yung group 4 na ano, yung group 4, sila Lorena, sila Joanna, Sila Arvin, sila Ryan, si Majo, sino pa ba?
Group 4 daw.
Baka may nakalimutan. Si Arcala, yun. And sana okay lang.
Basta yung group 4. Ako hindi ko maalala.
Kung sino yung ano, hindi ko, baka ano, si Ana Rose yun, baka na ano, baka magtampo kung sino man yung mga ano ko, tsaka yung kung sino pa yung nakalimutan ko for the group 4.
Ako hindi ko talaga maalala.
Sana ano, sana nasa mabuti kayo lagay. Hope na magkita tayo very soon.
Ayan. So, maraming salamat.
Yeah.
And then, thank you din kasi sa pag-treat sa akin sa aking birthday.
Thank you. Sana hindi mo na lang sinabi, di ba?
<laughs>
Kasi ako hindi ako open
Very humble siya dyan, guys. Pati mga anak ko, treat niya.
Of course. Of course, eh, hindi, sabi ko nga ganun, it's ano na lang din yung parang, it's ano na lang, parang payment ko na lang din.
Mayaman na siya. <laughs>
Kasi dati ikaw yung nanlilibre sa akin ng ano, nanlilibre sa akin ng mga empanada, katusok-tusok eh.
<laughs> Ayan. So, happy naman kami at nagkita kami ulit.
Yeah.
Tapos, akala ko nung una kasi medyo ma-intimidate ako. Tapos pati akala ko nga rin naka-coat and tie siya. Sabi ko, ano kaya susuot ko?
<laughs> Buisit ka.
Tapos pagkita namin, wala, ganun pa din. Kung ano siya nung high school namin, ganun pa din.
Kasi yun nga, I want to live my life as simple as is. Kahit nga to cellphone ko, sabi ko nga gano'n, nasan ba yung cellphone ko eh?
Ah, tingnan niyo yung cellphone niya, guys.
Nasaan na ba yan?
Kaloka. Kaya napilitan nga akong mag-ano pa.
This one?
Tingnan niyo, guys. Mayaman-yaman niya na. Yan, cellphone niya.
<laughs>
Wala siya. Tas, meron lang siyang laptop. Tas, ang laptop niya pa is company <laughs> laptop. Grabe.
Pero yun nga, sabi ko nga, may mga bagay kasi talaga nung mahirap ako na ayokong kalimutan. Sabi nga nung tatay ko, ano, maganda na tanawin mo pa rin yung mga moments na mahirap ka, na nag-ano ka na, nagsusumikap ka pa, you're working hard. Pero as much as possible, wag mong babalikan yung ano, wag mo nang balikan kung ano ka man dati. Mabuting tanawin mo siya. Kasi isa rin sa mga naging ano, sabi niya gano'n na, hindi naman kasalanan na maging mahirap, na pinanganak ka ng mahirap. Pero ang kasalanan is pinanganak ka ng mahirap, pero namatay ka ng mahirap. Kasi sabi, kasi wala kang ginawa eh.
Sabi, wala kang ginawa.
Wala kang ginawa to for you to improve your life. Ito, nagsikap lang ako kung ano man yung mga nakuha, kung ano man yung meron ako ngayon. Siguro ito na rin yung kabayaran ko sa ano, kabayaran ko for my mother, to present to my parents na si tatay nasa ano na, nasa na, ano na, nasa langit na, in heaven na.
Yeah. In heaven na.
Sila naging ano, wala silang naging tigil sa pagsuporta sa akin. From the very start na nag-aral ako, until na ngayon na nasa career ako ngayon ng pagiging translator and pagiging accountant.
Congratulations.
Yeah.
Yeah, and binata pa siya. Baka, alam mo na, binata pa po siya. <laughs> Ayan. So, maraming salamat guys sa magkikwentuhan namin.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Have a great day.
Please like and subscribe this channel. Click the notification bell. Bye!